Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chinrugas Pamasagri Channel, a faith healer Uzo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of June 11 hanggang June 17 for the sign of Aquarius. Aquarius, Aquarius, Aquarius. Welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice niyo ng ating angel spirit for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information paano kayong sabihin sa inyo ng ating mga baraha. So there's a lovers, no? Connected with your love life. So malaking factor sa reading mo, no? Ay maaaring magkaroon ka ng bagong pag-ibig or maaaring related about sa relasyon, no? Connection. No? What is additional messages? Represent guys with the Five of Swords, no? Now, there's something a Five of Swords in reverse, something a fair fight. So, magiging patas at magkakaroon ng peaceful resolution, no? Masusolusyonan ma at maaaring matapos na, no? Ano man yung mga bagay na pasanin, pasakit na problemang pinagdaanan mo. No, there's something an ending with a conflict. Tinatapos na talaga ang mga bagay o komplikasyon sa situation mo. There's something the Nine of Wands. No, there's something resilient. So, ibig sabihin dito na talagang kailangan mo magtiyaga sa ginagawa mo. No, napaka-close mo na para mag-success ka dyan sa ginagawa mo, no? Kailangan mo na magtiyaga, no, matuto sa mga pagkakamali sa nakaraan at palakasin mo ang iyong sarili, no? At maging matibay ka sa hamon ng buhay. And there's a Page of Cups, listen to your intuition, listen to your gut feeling. So, ibig sabihin, makikinig ka sa mga nararamdaman mo, sa intuition mo, sa visions mo, ano man yung mga bagay binibigay ng impormasyon ng ating gabay, ay kailangan mong pakikinggan at uunawain. And there's a Six of Swords with the transition, na unti-unti ka rin daw makakalaya sa hindi magandang sitwasyon.
No, magiging kalmado na at magkakaroon ng kagalingan at progreso, no, ang iyong sitwasyon. And of course, there's something the Page of Pentacles for invest wisely. No, kumbaga sinasabi dito kapag dating sa investment, matuto ka, no, kung ano yung mga bagay na ilalaban mo. No, pagdating sa finance, maging mautak ka. No, hindi pwedeng laban ng laban, no, kailangan pag-iisipan mo. Itong bang isusugal mo na eksena, alam mo magkakaroon ng growth and expansion? Na magkaroon na ka ng wise decisions na paglalo-lalo na about sa iyo sa pinabot sa pera. And there's a Seven of Swords now with the Lover. So, ibig sabihin nito, yung person mo ay maaring nag-cheat. Niloloko ka, tinatraidor ka, pinaglalaroan ka, no? What is the Five of Swords in reverse? Represent with the Knight of Cups, no? Ibig sabihin may offer dito na magdadala sa'yo ng kaluwagan, no? Makaka-move on ka na. No? You need to take an action from this. Na makakawala at makakalaya ka na. Some of you, meron ditong romantic proposal. So, ibig sabihin, makakalaya ka na from this toxic relationship, no? And the Two of Wands, something a choices, no? Kumbaga, ikaw yung pipili ng ikabubuti mo. You have the power to choose, no? Kaya kailangan pag-isipan mabuti yung bawat decisions, no? There's a multiple options na kailangan mong pag-isipan mo, no? Ng klarado. And of course, there's something, guys, with a Queen of Sword, with a clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na alam mo magsisilbing balakid sa pag-abot at pagtupad ng mga pangarap mo. No? Kumbaga, alam mo sa sarili mo yung kailangan mong gawin, na makinig ka sa gabay mo, hindi ka ililigaw nito. And because there's something, the Judgment for paalala, na binibigyan ka ng kaliwanagan dito, na may mga bagay sa buhay mo na unti-unti ka nang makakawala, no? Makakalaya, gagaling, no? At maaaring makikita mo na yung progreso sa buhay mo, yung pagbabago. And of course, there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. Ibig sabihin dito, pagdating sa investment, no, may potential para lumago ito. No, kumbaga gaganda na ang iyong mga pinaghirapan, pinagpaguran, no, lalago at lalakas na. Na magdadala ng financial stability talaga. Now, what is the Lovers? And of course, the Seven of Swords. Represent with the Seven of Cups. Now, there's something, guys, with a dreams, no? There's something of confusion. So, maaaring naguguluhan ka, nalilito ka. So, may mga bagay dito na maaaring magliwanag sa eksena mo. No, may mga bagay na matutupad na sa mga pangarap mo. And of course, there's a lot of options, no? Meron talagang maaring nanggugulo sa situation mo, no? And of course, there's something the Two of Swords, there's a decision that you need to make. So, may mga bagay na kailangang pagdesisyonan. Tapusin na, no? Huwag ka na magpaniwala, no, sa mga bagay na walang kasiguraduhan. No, and of course, there's something, the Knight of Swords with the success driver, no? Bibilis ang takbo ng sitwasyon. No, kung baga sinasabi dito, napakalapit na para magtagumpay ka, piliin mo lang yung mga bagay na alam mong makakatulong sa'yo sa journey mo. And of course, there's something, the Tower moment for a major changes. Malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. Na mag-set ka ng healthy boundaries na tama ang hinala mo, may taong sisira ng sitwasyon mo, ng eksena mo, ng buhay mo, ng pamilya mo. What is additional messages?
And there's an Empress card, revert. Now, disconnect from the world. Pinapaalala ka na kailangan mong mag-unwind or kailangan mong alagaan ang iyong sarili. No? Maraming tuso sa paligid mo. Maraming mga taong aagaw ng posisyon mo. Mag-ingat ka. And of course, pangalagaan mo ang iyong sarili. Mahalin mo ang iyong sarili. What is additional messages? Represent with a World card. Now, some of you magkakaroon ka ng travel, success, accomplishment. No, sa gagawin mong to, maaaring magsasucceed ka talaga. And there's a King of Swords, no? Na kailangan mo nang putulin. No, alam mo na yung katotohanan. No? Alam mo na lahat-lahat. So ngayon ang panahon at pagkakataon para putulin na at maging matalino ka na. Gamitin mo na yung utak mo kaysa sa puso mo. And there's something, the Three of Pentacles, for collaborations, no? Kumbaga, kailangan mo dito ng taong tutulong sa'yo para makawala ka dyan. No? At kailangan mo matutunan, because, malaman lahat ng bagay, na lahat ng bagay na pinagpaguran, pinaghirapan mo. No, kailangan mo ng makakalaya ka dyan sa situation na yan. No, yung pinagpagod, pinaghirapan mo, alam mo dapat na kung saan mapupunta, no? And of course, you are being dedicated sa gusto mo mangyari. No? Talaga magsasucceed ka talaga. And of course, there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment, so may mga bagay na matutupad talaga. Kailangan mo lang magtiyaga with the Nine of Wands, no? Kailangan mo lang talagang piliin yung mga bagay na makakatulong sa'yo, no? Yung piliin mo lang yung mga taong makakasama mo sa journey mo. Na at the same time, piliin mo yung mga taong or bagay na makakapagpasaya sa'yo. And there's an Ace of Swords with the mental clarity. No, bibigyan liwanag to sa iyong intuition, sa iyong visions. No, may mga tao sa paligid mo na liliwanagin sa'yo lahat. Now, what is additional messages? There's an Eight of Swords. So, there's a lot of toxic and negativities around you. Pinapaalalahanan ka kaya kailangan mo nang lumayo-layo dyan sa lugar mo. No, kasi nandyan ang pinakalalason sa eksena mo. No, huwag ka nagtitiwala ng lubos. Now, what is additional messages with an angel spirit? And there's a Four of Wands. By celebration of the Page of Wands, something good news. Pagdating sa finances mo, may magandang balita talaga. Medyo palyado lang dito pagdating sa love life. Nakalanganin lang tayo dyan ng very light. So, kaya kailangan pagdating sa love life, maging practical ka at secure ka. Now, some of you guys talaga magkakaroon ng celebration dito. No, gaganda na at ang takbo ng iyong negosyo, hanap buhay. That's good. Na pagdating tayo sa finances and career, tutuklasin na natin ang lahat ng kaganapan mo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. So let's watch this. Let's see. Pagdating sa finances and career.
Represent the Six of Pentacles. Now, there's something giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na raw about sa finances, no? Gaganda na raw ang takbo ng iyong negosyo, trabaho. At the same time, this is something the Sun card. Wow! No, liliwanag sa iyo ang lahat. No, lahat-lahat tatanggapin at of course, ibibigay sa iyo, bubuklatin lahat ng dapat mong malaman. No? And this is something that Two Pentacles na magdadala sa'yo ng balanse, na maayos na sitwasyon. And there's a Justice card, hustisya. No? Walang makakaligtas sa karma. No? Ano man yung mga bagay na ginawa sa iyo, babalik sa kanila yan. There's something a balance. No? Nakikita mo ang timbangan at balanse. And of course, timbangan again, na sinasabi dito na ano man yung mga bagay na ginawa sa iyo, ano man yung mga bagay na nangyari sa iyo, no, positibo o negatibo man to, maaaring bumalik to kung sino man yung taong gumawa nito. No, back to sender siya. There's a Page of Swords being curiosity. Tuklasin mo lang, alamin mo lang lahat ng bagay, no? Maging curious ka lang, no? Some of you nakakaranas ka ng delays and cancellation, hayaan mo lang muna. And there's a need of something moving forward. Makaka-move on ka rin, makakawala at makakalaya ka din dyan. No? Maaring naabandona ka, naiwan ka sa ere, no? Maaring binetray ka, no? Sa kailangan mo nang i-let go yan. No? Hayaan mo ang ating Panginoon ang magparusa sa lahat ng mga taong gumawa sa iyo ng kasamaan. Pagdating sa love life, so there's something, guys, with a Chariot card. There's something in action and movement. No, there's a Chariot card. Pagdating sa love life, no, maraming parating. No, maraming darating na pag-ibig sa'yo. No, maaaring magkaroon ng changes because of development pagdating sa relasyon. No, and of course, there's a Seven of Wands by protections. No, protektado ka na ng ating gabay. No, may mga bagay dito na aalisin sa'yo, lilinisin sa'yo. No, and this is something that you've got celebration coming in. No, there's a lot of celebration, no? Reunion. Some of you guys, kung wala ka pang love life, maaari magtagpo kayo some of events, no? Sa pakikipag-socialize, collaborations, no? Parties, reunions, and there's a Temperance with a perfect timing. So there's a healing, guys, no? Unti-unting hihilom, unti-unting gagaling ang iyong mga sitwasyon, karamdaman. At the same time, guys, yung iyong relasyon, no? And there's a Star card, healing and recovery. Na unti-unti nang gagaling ang iyong mga eksena, no? May pag-asa ng muling makabangon. And because there's something, the Magician for manifestation. Na may mga bagay na unti-unti ka nang ma-manifest. No, lalo-lalo na pag-uusapin sa relasyon. No? Ibig sabihin dito, it's a power of God na pagdating sa pag-ibig, kung sino talaga yung para sa'yo, para sa ibibigay yan ng ating Poong Maykapal. Pagdating sa kalusugan mo, there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka lang sa sarili mo. No? Mag-concentrate ka, there's a Ten of Swords na wala nang sasabotahe, wala nang tatraydor sa'yo. Nakatapos, para nakabangon ka na dyan mula sa ginawa sa iyo.
Now, there's a Three of Swords, now there's a pain. So, marami ka talagang mga naramdamang sakit, no, paghihirap, na unti-unti ka na dyan nakarecover. Nakarecover ka na raw sa mga taong trumaydor. And there's a Nine of Pentacles, na magkakaroon ka ng seguridad. No, habaan mo lang ang pasensya mo. And there's a the Moon card, no, truth reveal. No, ilalantad lahat ng katotohanan pagdating sa kalusugan mo. And this is something the Bible wants. Kung sino man yung mga taong gumawa ng komplikasyon sa'yo, yung mga taong nanakit sa'yo, malalaman to. Alam mo, pagdating sa ano mo, no, sa relasyon, at pagdating sa finances, ang maganda. Pagdating sa love life mo, may pag-asa. Pagdating naman dito sa kalusugan mo, may revelasyon na malalantad. No, may malalaman ka dito. Ibig sabihin, malalaman mo kung ano ba talaga yung karamdaman mo, malalaman mo kung sino ba talaga yung sumasalbahe sa'yo. So let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa magical fairy messages and advices, and of course, sa pick a card yes or no. Before anything else, guys, napapaliwanag ko lang po, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. No, isa lang ang magiging sagot dyan. 1, 2, or 3. Pipili ka ng isang number lang doon. The request, comment down below kung anong number ang napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na ito. So let's see, guys. Alamin na natin at tanong ko, subaybayan na natin. So let's watch this. Okay, let's see. Pagdating with the magical fairy messages, represent what? No, represent with a goodbye to the old, hello to the new. So may mga bagay na kailangan mo na pakawalan, no? Bitawan. No? Yung mga bagay na nangyari sa nakaraan. No, kailangan mo na siya i-let go. And there's a new career. So some of you, magkakaroon ka talaga ng bagong career, no? New job, new work, and there's a travel, guys. No, magkakaroon din dito ng travel, success, no? So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? Represent with the deceptions, not temptations, no? Meron talaga ditong tukso na maaaring sumubok sa'yo, no? May or maaaring mayroon ditong kumbaga greedy, no, sa position or sa eksena. No? There's a spying looking, watching at you. May sumusubaybay sa'yo, mag-ingat ka. No, so there's a third party. So ibig sabihin nito, especially related sa family mo or related sa family na person mo, or either, kumbaga, meron talaga ditong may eksena sa inyong relasyon, sa inyong buhay, sa inyong pamilya. There's a family home commitment. So ibig sabihin nito, may lumalason sa iyong pamilya. And there's an offer. No, mag-ingat ka, no, sa akala mo mabuti ang kanyang intention, yung pala, there's a something hidden agenda. What is the synchronicity? This represent what?
Represent with the faith, no? Parang susubukan ng pananampalataya at tiwala mo dito. No? At the same time, there's something of wisdom. Bibigyan ka ng kaliwanagan dito at linaw sa lahat na nangyayari. And there's a planting seeds, no? Ibig sabihin dito, guys, no? Kumbaga, meron ditong itinanim na maaaring anihin na. No? And there's a bravery, kailangan mo maging malakas, matapang, no? Sa lahat na nangyayari. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck? And there's a music na makakatulong ang music for healing energy. And there's a ghosted, guys. Mag-ingat ka, no? Sa mga nagbabalat kayo, sa mga taong iniiwan ka sa ere. Na meron ditong iniwan ka sa ere, guys, no? Talagang kala mo yung buong tiwala nitong tao na to, na kala mo siya yung taong makakasama for good, hindi. Iiwan ka niya sa ere. Mag-ingat ka, no, sa mga taong pagkakatiwalaan mo. And there's a sinusubukan ng pananampalataya at tiwala mo dito. And the divine timing. So see, lahat ng bagay na to ay maaari nakalaan with the perfect timing, no, with the God plan. And of course, there's something relationship reconnecting, no? Sinasabi dito na maaaring konektado ka sa inyong relasyon, maaaring may konektado sa inyong relasyon, or magkakaroon ulit ng connection ng inyong relationship. Now, what is an angel's number? Represent what? And there's a 10, 11 with the taking actions, no? This is a call to action to move forward. The sooner you get going, the sooner you will accomplish what you set out to do. Those with patience will eventually reap the rewards of their perseverance. So see, kumbaga kailangan mo lang kumilos, gumalaw. No? Lahat ng mga paghihirap, lahat ng mga bagay pasakit, pasanin, lahat ng bagay na yan ay maaaring masagot na. No? What is additional messages with an Money Move Oracle deck? Represent with an independence. Now, don't depend of others. So, manage money yourself. Independence, guaranteed security. Magkaroon ka ng seguridad pagdating sa finance. Huwag ka magtitiwala basta-basta. Now, maraming tuso, maraming lason sa eksena mo. Now, there's a shadow work represent what? What is a shadow work represent what? Inner cosmos. Now, there's something a trauma, seeing go deeper, napakalalim, no? Na naging sugat nito. No, kailangan mong tanggapin ng kaliwanagan, no? Pero kailangan mo munang harapin ang mga mangyayari sa iyo sa kadiliman. Ibig sabihin dito, sa madidilim na part, sa mga sacrifices, and of course, sa mga trials, and of course, obstacles, no? Struggles, kailangan handa ka dyan. No? Lahat ng pagsubok na, kumbaga, babayuhin ka ng pagsubok, kailangan handa ka. No? And there's a what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Alamin na natin yan.
And of course, there's something knowing they fuck up. Alam mo na na tinarantado ka. No, nalaman mo na, no? Pero nagsisisi ka, huli na. So kaya kailangan ngayon pa lang, no, kung napanood mo tong reading na to, kailangan mo na mag-take ng action and decision na kung alam mong nalaman mo na na tinatraidor ka, ngayon pa lang putulin mo na ang sungay nila. And there's something a clarifying for a love situation. No, kailangan mo mag-take ng action. Kung hindi ka mag-take ng action and decision dito, wala. And there's something enlightenment truth. So see, enlightened truth. Ibig sabihin, liliwanag sa'yo lahat ng katotohanan. Share your insights, spreading awareness with the power of honesty. So see, yung pagiging tapat. No, yung magdadala sa'yo ng pagligtas sa iyong sarili. No? Kailangan mong, kumbaga, i-share, no? Yung lahat na nakikita mo, lahat ng bagay na napapansin mo, kailangan mong ilantad yan. No, there's a clarifying for a life situation. And of course, there's something, one last move. You have come far on your journey, keep going, and you will soon see what you have to accomplish, no? Kumbaga, ito na lang ito yung kailangan mong gawin, no? Huling galaw at huling kilos, no? Kailangan mo magdesisyon at mag-take ng action, no? Para masolusyonan, matapos na lahat ng kaguluhan na to. And there's a part of the light represent what? What is the part of the light represent what? And there's a victories, no? Magtatagumpay ka. I have growth within the universe, discovering the higher wisdom that lead me to victory. By directing my thoughts to clarity, I cultivate wisdom and love and kindness within myself. With His, I am free to embrace with all that life offers, knowing that I am guided and supported by divine light. So see, magtatagumpay ka. Hindi man sa larangan na gusto mong mangyari, pero sa ayon sa kaloob ng Diyos, no, doon ka magtatagumpay. So guys, let's see what is additional messages with a pick a card, yes or no. Alamin na natin ano magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Let's see what is a yes or no. Pick a card. Let's start with the number 1. And there's a no, there's a yes, sorry. There's a yes. You have the answer opening door success. So, ibig sabihin nito, no, binibigyan ka na ng pagkakataon, binubuksan na ang pintuan para masagot na lahat ng katanungan mo. Binibigyan ka na ng opportunities and of course, an information na para masolusyonan na matapos na. And there's a yes with the number 2. Find your fertile ground, steady growth, fruitful. Ibig sabihin dito, humanap ka ng isang lugar kung saan ka lalago, kung saan ka lalakas, no? Umalis ka sa mga bagay na alam mong hindi ka mag-grow dyan, no? Alam mo yung mga tao sa paligid mo is parasites, no? Yung kumbaga nandyan lang pag kailangan Kailangan ka, no? Kailangan mong lumaya dyan. It's a very toxic. Pero, kumbaga, humanap ka ng lugar or mga taong makakatulong sa'yo. And there's a number 3, represent with a no, cut short uphill battle, fighting for a lost cause. Ibig sabihin nito, no? Putulin mo na, no? Huwag mo nang ituloy pa dahil, kumbaga, lahat ng bagay o sakripisyo mo mawawala lang, no? Kaya kailangan mong itigil na at ihinto na, no? Huwag mo nang ilaban pa. So guys, this is a special gabay for the month of June 11 hanggang June 17 for the sign of Aquarius, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.